Ano yan? Ano yan? Ano nga yan? Nawawala yung pato ko dun eh.
Manok po to.
Hindi ba? Hindi
Ano manok? Hindi yan manok eh. Tignan mo, tignan mo. Hinahanap ko yan eh.
Alis na ako dyan. Bahala kayo dyan, ha?
Uy, pato yan, pato yan. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, tik, tik. Oh, basta tatlo lang to. Kulang to ah. Uy, asan na yung kasama niyo? Tik, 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 tik. Asan na yung pato? Nagteteng talaga oh. Kulang na naman oh. Langya talaga to mga ano eh. Nandiyan lang talaga kayo pag may nakita akong ano dito. Kulang-kulang ng ano. Hoy! Ba't sumali ka dyan? Dyan, huwag ka na sumali. Pato lang ah. Tik, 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 tik. Kulang talaga eh. Hindi talaga lumalabas eh. Magnanakaw na to, wala na naman siguro maulam dun sa kanila. Kaya kinukuha nila yung mga pato dito eh. Ano talaga eh. Wala talaga. Hahanapin tong ano na, nasan kaya yun?
Ah, tol, tol.
Ay, tol.
Saan ba kayo nabilihan dito ng malaking manok? Kasi birthday kasi ng lolo ng lolo ko eh. Sabi eh. Malaki, as in malaki.
Eh, bibihira lang dito may magbenta eh.
Dito wala ba?
Oo, dito.
Ang layo na ng mga pinuntahan ko, nanggaling na ako dun sa EDSA. Galing ako ng highway. Wala akong maano, mapagbilan ng manok. Ano kaya to? Saan kaya meron dito na gano'n?
Dito eh, tanong-tanong kayo dito sa loob.
Dito, no, maghanap-hanap ako, no?
dito, Oo, hanap-hanap ka. Baka meron.
Sige boss, maraming salamat ha, kasi kailangan ko rin. Birthday ng lolo ng lolo ng lolo ko eh.
Gago!
Binibenta. Eh, manok kailangan ko malaki. Manok ba yan?
Manok yan, boss.
Abang ganda ng manok mo. Ba sa probinsya namin iba yung manok. Parang yung manok doon may ano. Ba't eto parang maganda?
Tingnan mo, boss.
Maganda nga. Magkano yan, boss?
200 na lang, boss.
200 lang yan? Ang laki ng budget ko rito. Baka naman sigurado ka? Muna. Sige. Dali, dali, dali.
Kailangan, kailangan lang eh.
Dali, dali, dali. Dali muna eh. Hinahanap ko pa nga eh. Hindi ko makita kung nasaan ah. Dali, dali, dali. Ano ba yun?
Bilisan mo na. Eh, Balman,
Ano yan? Ano yan? Ano nga yan? Nawawala yung pato ko dun eh.
Manok po to.
Hindi ba? Hindi ba?
Ano manok? Hindi yan manok eh. Tignan mo, tignan mo. Hinahanap ko yan eh.
Alis na ako dyan. Bahala kayo dyan, ha?
Uy, pato yan, pato yan.
Ano mo naman to? Nagbibibiti ko kasi.
哎呦我的妈！